Boxer 2, taas ang depensa. Break! Depensa. Maganda 'yon ginagawa mo. Huwag ka magpailalim, laging ibabaw. Tulak mo siya pababa. Depensa mo, bumaba. Good. Okay, distansya, depensa. Dami ng suntok. Good. Sanayin yung gumalaw-galaw, slip, slip. Galaw. Kung magagawa nyo dyan, yun ang mangyayari sa laban. Boxer 1, huwag masyadong ano, magalaw. Sige, tuloy, tuloy, makinig sa akin. Huwag masyadong magalaw. Oo, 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 dyan na, huwag na, oh. Huwag masyadong magalaw, Lods. Huwag masyadong magalaw. Reset time. Okay. Huwag masyadong magalaw. Timing, timing. Kung kailan ka lapitan, doon ka umatras. Push mo pa. Break, break, break. Gitna, kunin mo yung gitna. Pag ganun, push mo siya konti sa ilalim. Okay, huwag mo tigilan. Pag hindi mo gina-break, sabihin ko break. Good. Maganda yung ginawa mo. Isa pa. Timing, Diyos, maganda na yon. Ang daming suntok, may pressure. Depensa, ah. Good, break. I-push mo pa konti. Break, break. 1 minute pa. Stop. Boxer 1, gumawa ka ng, mag-create ka ng ano, opensa. Nice, Boxer 2. Create ka ng opensa. Huwag mo hayaan, huwag ka tumakbo. Iunat mo yung kamay mo kahit di ka sumuntok para ma-destroy mo yung attack niya. Counter. Walang ibang panangga sa atake. Counter. Good. Isa pa, 1 minute pa. Habang umiiwas ka, walang kwenta yon. Tutuloy-tuloy lang siya. Kailangan mo kumounter. Good. Gawa ka ng opensa.
Boxer to, taas ang depensa. Break! Depensa. Maganda yon ginagawa mo. Huwag ka magpailalim, laging ibabaw. Tulak mo siya pababa. Depensa mo, bumaba. Good. Good. Sakit. Okay. Break.